Ayan, Tree of Life. So grabe yung sikat ng araw. Ayan, disyertong disyerto talaga dito. Pero kahit na disyerto, ano, may nabuhay na, may mga nabubuhay talaga na puno. Ayan, oh, grabe, ito yung Tree of Life. Yan. Grabe. Tayo akyat. So yun, oh. Disyerto talaga. Ayan. Kahit sumigaw ka rito, may mari-, may naka, may makakarinig pa rin. Ayan guys, Tree of Life. Ang daming ibon eh, no? Yan. So yun, ikutin natin. Ay dito. Ayan, Tree of Life. Yan. Hindi ko alam kung anong puno ito. Puno ba ito ng ano, ng ipil-ipil? So ayan, oh. Ayan, Tree of Life. Ikutin natin. So dito may gwardiya kasi minsan sinasampahan siya eh, kaya nababali yung puno. Ayun guys, oh. Anong bunga ito? Ayan oh. Aling ano. At saka yan, may mga barriers na. Yan. Hindi ka na basta nakakapasok. Tsaka andun yung gwardiya, oh. Nakaupo. Yan. Dati walang mga barriers to. Ngayon nilagyan na. Kumbaga yung mga entrance yan. So yan. So guys, maraming pugad. Ay, may mga pugad, oh. Ang dami. Yan sa baba. Ayan, Tree of Life. So guys, naikot natin. Ayan yung puno niya. Ayan, oh.